Tanghaling tapat nagagala, guys. Alas dos sila. Ang ganda dun sa kabila. Punta ako doon sa isang bahay ng amo ko. So, ayan. Konti pa lang nalalakad ko, hinihingal na ako. Diyos ko po, Rodi. Ganda no, guys. Ganda ng mga puno. Ay, hene. Ang init-init ko. Ganda ng mga puno dito. Sobrang init. Doon lang kami galing dun sa kabila, guys. Punta ako sa dyan sa building na yun sa kabila. Mahirap pag maraming bahay ang tao. May kukunin lang, tapos uwi na rin. Balik na ulit dun sa kabila kasi after i-check yung fridge kasi maraming tao doon. So, bago, bago lumabas ng school yung alaga ko, kailangan nang bumalik ulit sa kabila. Kasi walang kasama yung alaga ko. So, ayan. Nagmamas ako, inuubo kasi ako. Tagal na yung ubo ko, hindi nawawala. Ganda. Ang ganda ng mga, mga bulaklak dun sa dulo. Ang ganda ng mga halaman, ng mga puno. Namumulaklak ng mga puno-puno. Hindi ko alam kung anong tawag sa puno. Para siyang ilang-ilang yung amoy niya. Mabango. Ang ganda ng bulaklak. Yung mga puno, may mga bulaklak siya. Hindi lang pansin. Diyos ko, kainit. Sinara nila to. Itong building na to, ano ba to? Prosecution? Prosecution yata to. Oo. Yan, gagawin niya na yata yung mga building dito sa Pilipinas. Di ba ganda ng mga puno tingnan, linis. Tsaka walang kalat kahit dahon na tuyo. Nasa nililinis talaga nila.
Napakaganda ng mga. Ang ganda ng paligid pag walang dilim. Medyo malalayo ang mga pagitan ng building dito. Hindi gaya sa iba, sa Shanghai, sa Beijing. Dikit-dikit. Ito, prosecution daw ito sabi ng ano. Ang building. Yung office na. Kaya pala marami mga model, mo- mga mga police sasakyan dyan. Diba? Ang lamig ng lamig maglakad sa ilalim ng puno. So, ito naman, school. School naman yung isa na yan. Primary school. Dito medyo mainit ako, hindi masyadong mainit. Sa highway. Oh. Kaya ako sa building na ito dito. Sa kabila. Sabi ko, karamihan dito, ano yun, gumagamit dito mga motorcycle. Electric motorcycle tawag dito. Ah, bisikleta, ayan. Ang gamit nila dito. Lift, ah, ba yan, traffic. Ayan, mainit. Ako sa loob dadaan. Hinihingal ako. Diyos ko. Taba kasi. Ayan. Ito, subway station sa baba. Tapos school yung sa harap niya.
Ayan dito sa subway. Ayan. Yung subway. Tapos ito ang school. <clears throat> So, ayan. School. Ay, Diyos ko. Pagod maglakad. Ay, kapagod. Trip ko to eh. Ayoko na. Sabi ko maglalakad na lang ako, wag na ako mag-car. So, tatawid ako. Ah, teka muna. Ah, pagod. Tiyan. Diyan ako pupunta sa building na yan. So, ayan. Tatawid na at nakakulay green na. Tawid-tawid na tayo. Tapos, tumawid dito, tatawid na naman doon sa kabila. Charot. Sakit sa bangs. Ah. So, ayan. Tatawid na tayo, guys. Green na ulit siya. Ah, sarap maglakad kasi mainit. May service ko. Nagulat naman ako kay kuya. Akala ko yung bangka. Yung lamig. Ang ganda ng mga puno. Ano dito? Summer. Parang ano, spring. Ang bilis magkaroon ng spring dito. Ay, Diyos ko. So, ayan. Hindi lang trip ko. Kaya tanghalian ang lakad ko. Lakad pa konti. Nasa nasa gate. Pero hiningal na nakalalakad. Ay, kapagod, no? Kapagod talaga. Kasi mainit eh, kaya madaling ma mapagod maglakad.
So, ayan. So, ito na yung gate namin. Dito, dito ang isang bahay ng amo ko. So, itatap lang natin yung susi ganyan. So, magbukas na siya. Hindi ka makapasok ng walang card kahit sa gate. Ganda ng park nila dito. Park. Community park. <clears throat> Ito ako dadaan. Ayan. Kahit saan pumunta, puro puno. Yan, ito mga building dito. Diyan kami. Oh, pagod. Pagod si Kulasa. May mga palaruan din dito. Ayan. Diba? Daan ba dito? Ayan. May slide, slide dito. Exercise. <clears throat> Ako, wala yata daan dito. Wala akong shortcut. Ay, nasaan ang daan? My goodness. Ay, kita mo yun, naligaw na ako. Doon pala sa kabila. Doon pala sa kabila. Oh, malapit na makarating sa bahay. Sarap pag walang init. Oh. Ay, alright. Ganda ng linis tingnan. So, ayan yung ganda.
Diyos ko Lord, ang init maglakad. Ay, oh. twenty-one. Ito, okay, okay. Dito ako sa kabila. Tataas din ng building dito. So, dito na ako guys. Nag-elevator na. Ah! Elevator. So, dito na tayo. Bubukas tayo. Hmm? Anyhow, thank you. So, ayan, nandito na tayo sa kunin ko yung slippers ko. Slippers. Ang init. Okay. Pinawisan. Ang buhok. Kunin ang slippers. Ayan. O, diba? May spotlight tayo dyan. Ayan. Ang daming kalat ko. Madam. Ang dami namin kalat, oh. Kahit saan ka pumunta, daming kalat. So, ayan guys. Thank you for watching. Gagala, ano, magligpit muna ako. May kukunin lang ako dito. So, ayan yung mga room. Kahit yung room ang kalat, oh, diba? Magligpit ako ng konti. Ayan. Bagong place ng amo ko. Ayan. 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 Ito ang sa baby namin makulit. Ang kanyang laruan. Pwede na siya mag-sleep yan. Wala pa masyadong gamit. Ay ko na.
amo ko. Wala kasi siya dito, nasa Beijing. So, ayan. Ito naman yung room. Magulo. Laki din naman yung room ko. May sarili akong room dito. Kaya hindi ako natutulog dito. Bago pa lang kasi ito. Ay, bago pa lang siya. So, tapos yung kusina namin ang gulo din, diba? Ayan. Pero nagluluto na ako dito minsan. So, coffee maker namin. Para hindi na daw kami order ng kape. Diba? So, ayan guys. Thank you for watching. Magpit muna ako bago umalis ulit. Bye!